Unang gabi ni Mother Lily dinagsa, mga artista kaagad nakiramay, Vhong at Sir Ogie inalala ang kabutihan ni Mother Lily. Sa pagkawala ni Mother Lily Monteverde, ay talagang bumuhos nga ang pakikidalamhati ng mga sikat na artista at personalidad, at sa kanyang unang gabi nito ay kaagad naman na dumagsa ang mga nakikiramay at nakidalamhati sa kanyang pamilya. Una na nga sa mga nagpunta si Miss Maricel Soriano na noon pa man ay parang ina na nga ang turing kay Ma'am Lily Monteverde. Ilan pa sa nagpunta sila Miss Rio Locsin, Gina Alajar, at Lorna Tolentino. Nagpunta na rin sila Miss Snooky Serna, Ara Mina, Gloria Diaz, Ma'am Charo Santos, Joey De Leon, Senator Grace Poe, Joey Marquez at marami pang iba. Lubos din na nalungkot ang Showtime host na si Sir Ogie Alcasid at ayon sa kanya ay si Mother Lily ang nagbigay ng break sa kanya sa showbiz. Hindi rin umano makakalimutan ang mga payo at lubos na pagmamahal nito sa kanya. Ayon naman kay Vhong na hindi nito makakalimutan, na lagi lang umanong nandyan si Mother Lily ng panahon na daw nito, nagpasalamat din ito sa mga proyektong ibinigay sa kanya.